Good evening guys! For today's vlog, papunta kami ng simbahan ng Pateros para magsimbang gabi. Time check tayo guys. Ngayon ay seven fifteen p m Yan. Lalakad kami ngayon dito sa kahabaan ng Comembo at Pateros Bridge. Yan. Kasama ko, tita ko, wife ko at saka daughter ko nasa harap. Okay.
I've been dreaming on in my head like I've seen it.
Yung wife ko.
A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want.
Misa nga pala na atinan namin ay seven thirty p m
I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late.
seven twenty p m na.
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back.
Meron pa kami ten minutes.
I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me and come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on.
Buti na lang ngayon, hindi mainit, malamig siya. Saktong-sakto.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need
Bait mo naman, sana kunin ka na ni Lord, good boy. Good boy. Ang bait mo naman. Oo nga no. Good boy. Pero ano yun yung mag... Ina ko, nasa harap. Marami nga palang tinda dito guys sa gilid eh, no. Yan guys, dito na kami sa simbahan ng Pateros. Yan. Look. Sino ba nag-ano sa'yo? Ganda. Ayun, dito na sila. Punta tayo dun guys. Lumabas muna ako ng simbahan kasi meron pang thirteen minutes bago mag-start yung misa. Tingnan lang natin guys yung mga tinda dito sa gilid. Meron puto-bumbong guys, oh. Check natin yung mga tinda dito. Ayan guys, yung mga paninda, oh. Oh. Sarap oh.
Ito, buko shake. Ano eh, sarap. Hindi tayo magkakasya. Yun oh, may naglalaiiyaw ng mais oh. Wow, sarap. Mm. Dami rito pala guys na tinda eh. Oo. Tingnan natin sa dulo. Yung mga tindang damit. Ayan. Dami oh. Masikip nga lang dito guys kasi dinadaanan siya ng mga tricycle. Yun oh. May mga medyas. Tingnan natin sa dulo. Oo, may mga tindang damit guys oh. Oo, hanggang dulo pala to. Check natin dun ha. Paano pa yung mga paninda. Para siyang tiyanggian guys. So, eto na yung dulo. Okay. Eto na yung dulo guys. Puro damit lang siya. May moonlit oh. Milk tea. Ah, wala na. Ito, tindahan ng sticker oh. Mga ta magic tattoo for fifteen days. Oh, may tindahan din dito ng mga baso. So, ayun lang guys. Meron pala rito. Balik na tayo later ulit. Okay guys, nakalabas na tayo dito sa may tiyanggian. Balik na tayo sa loob ng simbahan. Ayan oh. Nga pala guys, sa mga taga-Taguig, pag gustong pumunta rito, ang misa nga pala dito na simbang gabi nag-i-start ng seven thirty P M. Ayan, tapos sa gilid nila, may tiyanggian. Pasyalan nyo guys. Start na pala yung misa.
Nag-start na yung misa guys. Balikan ko kayo after an hour.
One hour later.
Okay guys, back to the vlog. Ayun, tapos na yung misa. Katatapos lang, pauwi na kami. Ay, ayan na, naglalabasan na yung dami ng tao.
Dapat may dagdag ah.
Oo nga.
Kaya pala wala kayo kanina.
Hi ka muna.
Hello!
Yan.
Opo, tatlong, tatlong tilad na po yan.
Suki namin yan guys sa pagbili ng sampagita.
Tatlong tilad, sixty pesos na po yung nilagay ko eh.
Ayan o. Oh.
Sa akin fifty din. Apat.
Daming tao guys, naglabasan na sa simbahan. Ayan o, traffic traffic na guys. Sabay-sabay nang naglabasan yung mga galing sa misa ng seven thirty to eight thirty.
Ilang piraso?
Dami bumibili sa Andok's oh. Guys, ayan oh. Kita ko, oh. Hi ka sa vlog ko. Oh, ma-hi ka sa vlog ko. Oh, ayan oh. Oh. Yun, uwi na kami. Ah, time check tayo guys. Ngayon ay eight twenty p m So Saturday. Grabe traffic guys. Mga inasal. Mga nagtitinda ng sapatos.
Okay, later guys. Ako, si Mama. Yun, no? Patawid na kami. Ayan. Patawid na kami guys. Dito na kami sa may bridge ng Pateros. Ayan. Mother ko. Ay, wala. So, uwi na guys. Dito na kami guys sa Comembo Market. Ayan. Yan guys, oh. Wala nang halos katao-tao dito sa street na to. Hmm. Ah. Linis. Ano? Kung ano.
Ganda ng bahay nila, oh, Christmas.
Aso. Linis guys, oh.
Oh, bye, ma'am.
Tao-tao.
Galing, galing, ah. Ganda na.
Oh, ayan. Oh. Tita ko. Tsaka airmat. Dito na kami guys sa Comembo. Sa gilid ng eskwelahan.
Few moments later.
Okay, back to the vlog. Dito na kami guys sa Barangay Pembo. Oo nga no, hindi pa nag-start yung misa, oh, no?
Oo, mga nine nga.
Na, oh, nine P M nga yung misa rito, mi.
Gusto mo tinapay, be? Ako nang bibingka.
Oo nga guys, nine P M nga yung start ng simbang gabi rito sa Saint John of the Cross Parish dito sa amin sa Pembo. Sa Pateros kasi seven thirty P M to eight thirty P M. Ito guys yung masarap na nagtitinda ng bibingka, oh. Yan oh, natatakpan na nakamotor. Ito naman yung mga tiangge-tiangge na nagtitinda dito. Kasi nung December fourteen, piyesta rito sa amin sa Barangay Pembo. Tapos nagkakaroon ng mga tinda-tinda rito, yung mga ganyan na yan, yan. Tsaka yun pa, oh, sa may bandang dulo. Tingnan natin dito sa Tianggian. Ayun yung mag-ina ko, oh, nasa harap, oh. Nasa likod naman yung airmat ko, mother ko, yung tita ko.
Hmm. Ayan guys, oh. Meron dito tianggian. one hundred pesos lahat na nakasampay na yan, ayan, oh. one hundred pesos. Oo. one fifty. O, di ba? O siya guys. Dito ko natatapusin yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa amin today. At again, don't forget to like, share, and comment down below. Hanggang dito na lang. Peace out.